Good afternoon, mga idol. Happy Monday uli. Ito, mapapansin nyo, mga idol, nagbaba na kami ng yero dito sa warehouse. Yan. Ingat ha, ingat. Haba ng yero. 0.5 to, mga idol, yan yun. Haba ng yero, mga idol, oh. Di bali mabagal. Matapos din yan. Sa project, mga idol, yung binaba na tapos na yun at saka magagater na sila. Ay, mag-i-start naman kami magbaba dito sa warehouse, mga idol. Kaya rin mga idol. Mapapansin nyo, mga idol. High rev yan, mga idol, oh. High rev yan. Napansin nyo, mga idol, ayun, oh. May pangalan, Union. Dol! Or!
Magandang tanghali po.
Ah, si Foreman.
Ganda ng yero natin.
Oo.
Ganda ng yero. Ganda pa ng kulay.
Oh, kulay gray yan, por.
Oo.
100 mahigit yan. 100 mahigit yan. 100 mahigit yan. Ay, medyo masakit-sakit talaga sa ano yan. Haba-haba yan.
Dapat dalawa lang tayo nagbaba.
<laughs> Ay, mga idol, oh. Talaga mapapalaban sa babaan yan. Ang kinaganda lang po, idol, mga idol, maganda pwesto ang baba, kaya mabilis lang po yung pagpanik. Ayan. Pagpanik, mga idol, yan talaga, buwis buhay yan. Kasi mataas.
Ah, nahulog.
Hindi mo, 30 na lang yan.
<laughs> Hiningal na si Nunoy ah. Pre, hiningal na si Nunoy oh. Wala pa yata 30 na ibaba eh. <laughs> Pahinga naman pag may time. Hindi yan talaga mapuwersa yan. Napakarami pa yan. Yan mga idol. Oh. Oh, ingat ha, ingat.
Pare ba, pamerienda sila.
Oo. Hindi, papakainin ko na lang to, pre.
Tapos punta na kayo kay ano.
Okay.
Oh, si Jestro mo.
Ah. Ah.
Eh,
Si Rodner doon sa isang project.
oo.
Oo. Maghiwalay kami. Oo. Kasi may tao naman doon sa ano.
Oh, tapos natin.
Oo.
Tapos pag alis nyo, ready mo matatapos yung kay architect eh. Turo mo kay Lawrence, may siding pa siya. Sa huli pa natin kakabit yung siding.
Oo. Okay, okay.
Bago bukas.
Oo.
Ano nang paggawin ko ron? Saan ba siya gagawa ngayon?
Hindi, doon sa ano. Doon sa isang project.
Hindi, ibig sabihin, babalik pa siya dun sa project niya doon.
Hindi, dito ah.
Hindi, sa atin mo.
Oo, atin yan.
Kailan siya magkakasampa?
Eh, sabi ko nga, tuloy-tuloy na tayo dito eh.
Ha?
Tuloy-tuloy na tayo rito.
Kaya nga, sabihin mo, isa kong...
Tapusin lang natin yung kay Engineer Obnyal.
Oo.
Oo. Kasi marami-rami pa prinsip na gagawin dito.
Tapos yung palengke, pag...
Oo. Yan. Sa kanya lang talaga.
Wala na tayo ng ano, ang dami nung ano.
Tambak talaga.
Hindi naman...
Nag-aapura eh.
Dikit-dikit lang, kumbaga sana nabubulunan tayo eh.
Oo. Madami project eh. Hindi, ang gagawin natin yan. Isip ko talaga. Kasi tatanggalin namin yan.
Oo. Ang mahalaga doon, tirahin mo ng tirahin kay Obnyal na matapos.
Oo.
Tapos, tsaka tayo babalik kay...
O kasi may... Ito sa wagpa.
Ha?
Yung mga gutter, ibibint pa naman eh.
Ah, pre. Ayan si Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan yung may-ari ng Perez Cruz Roofing Enterprises mga idol. Kumpare ko. Yan yung contractor dito mga idol ng Roofing Enterprises.
Ito mga ano po, mga viewer.
Okay, thank you. God bless mga idol.